Hello guys, ara naman kita sugad sa biyahe naman, pakadto naman kita sa Mandaon kay maduhol gani kita sang akon sing subang, mag grade 7 na ang lola ko, o di ba? Ara naman ang lola ko. Oh, magandang magandang umaga gani sa inyo. No, arang akon gamay isa. Oh, na ay madulong-dulong. Ayo-ayo sang panahon sugad kay naglinaw na, ginkaluy-an man sang Ginoo. Na ayo-ayo lang kung malinaw, Diyos ko, kung mabaskog dagkong balod, hindi ako magbiyahe, bahala kamo da. Ara pa gani sugad ang mga for sale mo, basta gani mabaskog gapakubihar rin ang mga for sale da sa amon. Kadamo-damo gani sa mga bukya da burol, ay ambot na lang. Basta ilog sini, sos. Hindi ka dapat pagpiyara ng mga bata magkalarigo kay nga dagko-dagko sa mga burol. Ambot dagko pa sa mga lubi, ay ara gani yung batuta dira ho, nagakusmod na gid ho. Na kay mabiyahe na naman siya. Kaluluoy permi na sing binahian, masanay na lang na sing patabok-tabok. Kay kung di man kami magtabok sa ano pakadto sa Mandaon, way man kami sing ano, way man kami motor. Kay di man namon afford ang motor sa takas, kundi motor na lang kami sa dagat. Pila gani daw mga siguro mga halos isa lang guro ka oras o mga 30 minutes lang biyahe namon para kadto sa Mandaon. Gatabok ginaadlaw-adlaw ko magkadto ko sa Mandaon. Kaya mo na mga isla-isla sa amon dira ho, matabok ka oh. May dako gani na nga balay. Ay nakasawa na kano. Di ba? Naara ni nang daw turutok-tok nga daw bulkan ang shape na amo na dang Mandaon. O kalinaw-linaw na sa panahon. Ay, maayo ay lang kay kami lang gid ang pasahero, daw lang man namon ang gimpuhar. Amo na gani ng oras dira nga nagaano kami, ano tawag sini, nagpanghakot ako sa mga gamit sang akon baby pakadto kay mama kay ibilin ko naman gani kay ano malakat ano ko pa lang kay malakat na naman ako pa Manila, mabalik na ako sa trabaho ko. So tapos na gani ang leave ko, maternity leave ko, kaya daw na ano lang ako. Kaluoy naman sa wala kita mahimo, kailangan natin magtrabaho para sa mga bata. O ara na gani kami padulong na ho, madungka na kami. Wala kita mahimo kay syempre kailangan natulog na. Ay, kinapoy, kinapoy sa biyahe ang among bata nga gamay-gamay. Wala ko mahimo, kailangan ko gid sing ibilin ang akon mga bata kay kung di man akong pag-ibilin, wala man kami sing ano, wala kami papa.
Ha? Park, sige karada sa park ko kita mong balali bali na ina ho.
Papa niya, maskin ari papa niya gatrabaho, so kailangan gid namon magbuligan nga mag-asawa para hindi man na para sa amon kundi para sa inda kinabukasan, no.
Maano ka pa da? Ho? Bali-bali na ho. Butang nga magana.
Naari na kay kami sugad sa Mandaon, madungka na kami.
Why na na ya?
Nagbalali-bali daw mga fountain-fountain sa Mandaon.
Ito na na ya.
Sus Diyos ko, kay mga bakal man ginkalawang.
Maras park park park.
Paghangin wala na, lugdang na. Dire lang ang akong vlog. Sige, salamat.
Kaya dugay-dugay na na.